Hello mga kasari, kumusta po? So guys, for today's video gusto ko lang ibahagi yung diskarte ko. Ganito gawin natin, no, para pag mayroon tayong gustong bilhin, mayroong kailangan, so mabibili ka agad natin sa pamagitan ng ganito ang ginawa ko kahit sa konting halaga, basta mayroon lang tayong maipon, no. Kaya ngayon bibilangin na natin kung magkano ang inabot ng naipon natin, no. So ito ipapakita ko lang sa inyo guys, no. Kahit hindi naman masakit, no, kasi hindi naman malaki yung kinukuha natin sa ating tindahan. Kasi guys, maliit lang naman ang aking tindahan, kaya ganito na lang ang ginagawa ko para kahit paano makapaghulog pa rin tayo sa ating ipon challenge. Kasi nga guys, mayroon tayong gustong bilhin, kaya pagsusumikapan natin para makaipon at masosolve kaagad ang problema natin. Kaya naman, ganito ang aking ginagawa guys, no. Kaya bilangin na natin kasi nga guys, mayroon akong bibilhin, no. Pag mayroon talaga tayong bibilhin, talagang pagsusumikapan natin makaipon kahit sa konting halaga lang guys, no. Kahit sa pabarya-barya lang, ang mahalaga nakakaipon tayo. Kaya wag natin ismulin ang barya guys, kasi pag
Naiipon yan, di mo mamalayan, magulat ka na lang, ang dami na pala.
Kaya ipapakita ko sa inyo guys. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, keep on watching.
So ito na nga guys, bilangin na natin at kunin na natin siya dito. Dito ko lang nilalagay para pag mayroong magbayad na buong sampo na bago, ihulog ko lang siya dito. Kasi nga guys, kaya lang ako nag-ipon dahil may bibilhin tayo. Kaya ayan, thank you talaga Sari-Sari Store, no, dahil sa ating pagtitinda, pagsisipag magtinda, nakaipon tayo, no. Ang sarap lang sa pakiramdam guys, ayan, nakakaipon tayo. At nababawi din naman natin kasi pag mamili tayo, pinipili natin yung may papre, no, para mabawi yung mga kinukuha natin na barya-barya na naiipon ko. Kasi ganito kasi ang ginagawa ko guys, pag mayroon akong bibilhin, talagang pag-iipunan ko, talagang tiyagaan lang kasi di naman agad-agad, medyo matagal ko din to napag-ipunan guys. Ayan, puro buo lang to, sampo guys na bago, no. Kaya ayan, bibilangin natin, di ba guys, ang dami. Basta tiyaga lang talaga tayo, magsipag tayo kung ano yung mga pwede pa nating idagdag, no, para pag may kukunin tayo, hindi malugi yung ating tindahan. Kasi guys, mayroon nga akong bibilhin dahil nasira yung aking napakahalagang <laughs> gamit, no. Kaya ito, pinagsumikapan ko talaga na makaipon para mabili natin yung gusto natin. Masarap kasi sa pakiramdam guys, dahil sa ating dugot pawis, nakakaipon tayo at nakakabili tayo ng gusto nating bilhin, o diba? Kaya ingatan lang natin yung ating tindahan kasi malaking tulong po talaga siya kung ano yung gusto natin bilhin, nakakapag-ipon tayo kahit sa konting halaga kahit matagal, no? Kasi di naman agad-agad, kasi di naman tayo basta-basta kumukuha kasi pag mayroong benta, siyempre di mo yan pwede gamitin kasi pambili mo din yan ng mga paninda mo, no? Kaya gumagawa tayo ng paraan, no, kung ano yung pwede nating idagdag na hinahanap ni customer o kaya yung may mga papre, no? Yun lang ang aking diskarte guys para hindi malugi yung ating tindahan. Kaya gusto ko lang din ibahagi, no, para dun sa mga gustong magtindahan, no. Masarap talaga guys pag mayroon tayong sariling negosyo kasi kung mayroon tayong bibilhin, talagang matutupad, no, basta sipag at tiyaga lang talaga at masinop at may disiplina sa sarili, no, tamang budget, talagang makakaipon ka, mabibili mo yung gusto mo kahit hindi ganun kabilis, pero at least nakakaipon tayo, no. Ang saya lang guys pag makikita mo na ganito, nakakaipon tayo, talagang nakakawala ng pagod, no, diba? At ito nga guys yung nabilang natin. At marami pa tayong bibilangin ulit. Kaya ayan, bilangin pa ulit natin, no? Kaya bilisan ko na guys sa pagbibilang, magkano kaya abutin ito, no? Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo. Kasi guys, maliit lang naman yung ating tindahan, kaya ganito na lang ang ginagawa kong paraan para kahit paano makakaipon pa rin ako kasi nga mayroon tayong gustong bilhin dahil nga nasira, no? Kaya lang ako nag-iipon kasi guys, kung hanggat maaari, kung kaya pa naman yung gamit na ayusin, so ayusin, so hindi na nga kaya, kaya ito nag-iipon tayo, no? Kasi gusto ko talaga guys na mas lalago pa ang ating tindahan, kaya kung hanggat maaari ay hindi natin siya galawin yung benta. So dahil nga mayroon lang tayong bibilhin, talagang kailangan na kailangan lang talaga, kaya ayan, gumagawa talaga <laughs> tayo ng diskarte, no, na para lang makaipon kahit maliit lang minsan ang ating benta kasi hindi naman araw-araw na malaki ang ating benta, may time din na matumal, so hindi naman masyado masakit din dahil tig sampu lang naman, depende naman yon kung ilang sampu, yun lang ang hinuhulog ko, yung mga bago lang guys, no. At hindi naman yun masakit sa ating tindahan dahil gumagawa naman tayo ng paraan at diskarte, no, para mayroon tayong maidagdag, no, sa ating tindahan. So ito nga guys, patapos na tayo, kaya ayan, ito na lahat yung nabilang natin guys. At ito may butal tayo, kaya itatabi muna natin dito. Ayan, madumi yung kamay natin, pasensyahan nyo na guys kasi nagbibilang tayo ng barya. one hundred ang isang ganito, sampung piraso ng tig sampu. Ayan guys, one hundred, sampung piraso.
So, bali three hundred.
three hundred sixty ang butal guys.
So, dito naman guys, sa isang haba, one thousand. Sampung peraso ng tig one hundred. Kaya bilangin na natin kung magkano inabot. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Yun. twenty-one, three hundred sixty. Yun. O, di ba guys, ang laki din ng inabot. Ang saya-saya. Sulit na sulit, di ba? Di mo akalain lang talaga na nag-ipon ka ng tig sampu, di mo akalain na aabot siya sa libo-libo. Basta tiyagaan lang talaga tayo sa pag-iipon kasi hindi naman ganun kabilis. Talagang matagal, no? Kaya huwag ka lang mainip kasi darating din yung araw na yon na yan, dadami din yung naipon mo. Kaya ayan guys, ang saya lang dahil makakabili na tayo ng, ng gusto nating bilhin guys, dahil ito ay napakahalaga, no? Lalo na sa ating tindahan. Kaya ayun nga, dahil nasira nga, kaya ito talagang pinagsumikapan natin na makaipon. So nilalagay ko sa plastic guys, tig one thousand para mabilis natin siya mapalitan. Kaya nga pala tig sampu lang yung iniipon ko guys, kasi di naman ako nagmamadali kasi nga bukod sa kumukuha tayo ng barya, kumukuha din kasi tayo ng iba pang mga babayaran natin, no? Kaya masaya guys dahil ito, nakakaipon tayo one thousand isang balot guys. So ayan, thank you Lord, thank you Sari-Sari Store, no? Dahil malaking tulong po talaga siya sa atin dahil bukod sa nakakaipon tayo ng pakonti-konti at nakakabayad pa tayo sa ating mga bayarin. Basta ayan, magsipag lang tayo magtinda kung ano yung mga hanap sa atin ng ating mga customer para lalo pang lalago ang ating tindahan at maibigay niya yung pangarap natin. Basta yan, sipagan pa natin, no? Kasi dahil dito, o, di ba, ang saya. Ang saya lang guys, no? Yan, nakikita natin yung dugot pawis natin at makakapundar na naman tayo, makakabili naman tayo nito, no? Kaya ayan, hanggang dito na lang ang video ko guys. Maraming salamat sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. God bless us all.